Kaya pala, magkahawig na magkahawig kayo ni Marco. Naku, tingnan mo oh. Pati mata, bibig. Malu, napakakulay naman ng buhay mo. Parang sine.
Rose, magkaibigan pa rin ba tayo? Kahit na ngayong alam mo na?
Siyempre naman. Ano kala mo sa akin? Sa lawahan.
Ma'am, Mr. Esquivel to see you.
Send him in.
Thank you.
Please come in, sir.
Hi, Cindy.
Hi. Oh, what can I do for you?
Here.
Ano to?
Basahin mo.
Can you sit down for a while? Saan nanggaling to?
Hindi na importante yon. But I paid good money for it.
Julian, buhay ko to. And don't interfere with my life, okay? Wala kang pakialam sa buhay ko. Wala kang pakialam sa akin!
Look, Cindy, concerned lang ako sa'yo.
If I want your concern, I'll ask for it. Now get out of my office. Get out of my office and get out of my life!
O Gemma, bakit?
Papatayin ko siya. Papatayin ko yung hayop na yun.
Halika, dun tayo.
Patawarin ako ng Diyos. Mamatay na sana siya. Kung may baril lang ako, pasasabugin ko ulo niya.
Bakit? Anong nangyari?
Hindi na siya naawa sa anak ko. Walang kalaban-laban yung bata. Pati kagaya ng sa akin noon. Demonyo talaga. Demonyo.
Gemma, sumama ka na sa akin. Ilalayo kita sa lahat ng ito. Bibigyan kita ng magandang buhay.
Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nakukuha ang anak ko. Nakikiusap ako sa'yo, Nando. Tulungan mo ko. Pag nakuha ko na si Marco, sasama ako sa'yo kahit saan.
Ikaw talaga. Eh, balita ko, syota mo rin yung nasa kapitbahay natin. Yung anak ni Miss Garcia.
Marco! Marco! Marco, halika dito. Halika, dali. Pupunta tayo doon, ha?
Ay, Malu!
Saan po?
Malu! Malu! Ano ka? Saan mo dadalhin yan? Ha? Ano?
Naiihi daw siya eh. Hindi ba?
Ano ka? Eh, anong palagay mo dyan, aso? Eh, yun ang banyo, oh. Hindi mo ba nakikita yon? Andun, oh! Akin na nga yan! Halika rito! Ikaw talaga, istorbo ka. Uy.
Nga sandali. Oh. Ito, ano to?
So, iiwan mo na ba siya?
Pare, I heard na champion breed raw yung isang yan, ah.
Nalilito pa ako.
Oo, galing Australia yan.
Hindi naman ganun kadaling magdesisyon eh.
Flanks, pare.
Ang dami kong kinoconsider na factors.
Well, you know what? This time, just don't use your heart, okay? You know how unreliable that is.
Hey, Vivian, wait up! Edwin! Marco!
Tita!
Hi!
Hi!
Edwin!
Abby!
Abi, Mami, oh!
Hi! Hi, baby. Oh, I miss you. Ay, wait.
Tita!
Hi, Marco.
Ay, horse, horse! Big horse, oh!
You look so cute.
Pero,
Edwin?
Oh, look, Abby, oh, balloons!
I'm sorry.
Dami, no?
Abi, oh, gusto mo sumakay ng horse?
Very sorry.
Look, Abby, oh, ang daming balloons ni Daddy.
Saan ba galing yung marriage certificate? Dapat nagduda kang peke yung dokumentong pinakita sa'yo.
Patay na pala ang asawa mo.
2 years pa lang kaming kasal nang magkaroon ng komplikasyon ng kanyang pagbubuntis. She died on the operating table. Hindi na nabuhay ang anak namin. Premature kasi yung bata.
Bakit hindi mo sinabi sa akin nung una pa lang?
Paano gagawin ko? Anong maibibigay ko sa'yo na wala ka pa? Nasa iyo ng lahat. Kaya natakot ako. Unang-una, malayo agwat natin. Kung sasabihin ko pa sa'yo na nabiyudo ako, baka tuluyan ka lang mawala ng gana sa akin. Sana mapatawad mo ako. Nakalimot ako. Hindi-hindi na maulit yun. Mula ngayon, wala akong ibang gagawin kung hindi mahalin ka. Let's give our marriage a second chance. Para na rin kay Abby. Ano ka ba naman? Eh, seryosong-seryoso ako, pinagtatawanan mo ako.
I'm sorry. I'm so sorry. You just look so silly in that costume. And I don't know how to take you seriously. I'm sorry.
Ang importante, napatawa kita.
Kung sa bagay, kung willing kang mapahiya, para mapatawad lang kita eh. Ano pa nga bang dapat mong gawin?
Meron pa.
Huh?
What would you say if we spend some time together? Yung tayong dalawa lang. Sa Hong Kong.
Malu? Nananaginip ka. Oh, uminom ka. Kung may bumabagabag sa'yo, sabihin mo at nalumuwag ang dibdib mo. Para na tayong pamilya dito.
May sikreto ko.
Ano? Ha?
Dati akong nurse sa Canada.
Oh.
Meron akong pasyenteng batang babae. May cancer. Inabandona siya ng mga magulang niya. Yung dextrose niya.
Nagkamali ka ng ibinigay na gamot. Diyos ko.
Gusto ko lang naman tapusin ang paghihirap ng bata. Awang-awa ako eh. Hanggang sa nakulong ako. Pagkatapos ng 2 taon, nakalaya ako. Akala nila nagkamali ako ng pagbigay ng gamot. Dala ng pagod at puyat. Pero ang totoo nun, naawa ako sa bata. <laughs> Ako sa bata.
Huwag mong masyadong sisihin yung sarili mo. Kung ako man siguro nasa lugar mo, baka ganun din ang ginawa ko.
Sa atin dalawa na lang ito.
Sa atin dalawa lang. Makakaasa ka. O sige, magpahinga ka na. Ha? Oh, mahiga ka na.
Uy, mag-honeymoon ulit sila. Siyempre.
Hop, Jess, Jess, kumpleto bang gamit? Ilan ba? Ilan ba bagahe? Isa, dalawa, tatlo.
Bye-bye,
Okay.
Oh, kiss na.
Jess, habang wala kami, huwag kang magpapapasok na kahit na sino, ha?
Opo, sir.
O, Manang.
Thank you.
Sige po, sir. Ma'am.
Isang linggo lang naman kami sa Hong Kong.
Okay.
Yung bahay, ah.
Be a good girl.
Opo, Rose, Gloy, yung mga bata, pababayaan.
Oh, yung mga bata nga pala, oh.
Yung pasalubong niyo, hindi namin makakalimutan.
Thank you, ma'am.
Bye!
Sige ho.
Oh, bye-bye na. Bye-bye, ma'am. Bye-bye,
Oh, sir! Ma'am!
Bye!
Mirna! Ako, halika. Kung ano man ang nakita mo, saka ko nalang ipapaliwanag sa'yo. Pwede? Hindi mo ko maiintindihan eh, ha? Sandali. Ito, ayan. Kung kulang pa yan, dadagdagan ko sa sweldo. Kung nakikiusap ako, kung huwag kang magsasalita, nakikiusap ako. Pwede ba? Ha? Mirna.
Kaya pala, magkahawig na magkahawig kayo ni Marco. Naku, tingnan mo, oh. Pati mata, bibig. Malu, napakakulay naman ang buhay mo. Parang sine.
Rose, magkaibigan pa rin ba tayo? Kahit na ngayong alam mo na.
Siyempre naman. Ano kala mo sa akin? Sa lawahan. Pero sana, hindi ka na nagsinungaling sa akin.
Pasensya ka na, Rosa. Kasi, noong mga panahon na yon, talagang hindi ko alam kung sinong pwede ko ituring na kaibigan o kaaway. Sana maunawaan mo naman ako na nakasalalay ang buhay ng anak ko pag may nakaalam ng sekretong yon.
Hindi mo na dapat sa akin isinikreto ito. Para naiintindihan ko yung mga ikinikilos mo.
Si Mirna ba? Sa palagay mo magsusumbong siya?
Yung lokaret na yon? Naku! Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Marami akong alas na hawak tungkol sa kanya. O ano?
Tutulungan mo ba ako itakas si Marco?
Siyempre naman. Ako nga na hindi niya kaano-ano eh. Gusto ko siyang itakas. Gusto ko siyang tulungan. Kasi naaawa rin naman ako sa kanya. Ikaw pa kayang tunay niyang nanay.
Rose, salamat ha. Naintindihan mo ako. Salamat.
Oh, huwag ka nang umiyak.
Yaya, saan po tayo pupunta?
Mamamasyal tayo. Hindi ba, Rose?
Ah, oo. Teka muna. Teka, sandali lang. Oh, halika na. Shh. Ay, balik, balik ka.
Yaya, saan po talaga tayo pupunta?
Shh! Huwag ka maingay.
Oh, nagising si Jess. Gising si Jess.
Anong gagawin natin?
Paano na ba to? Halika, doon na muna tayo para hindi tayo malata.
Ano, babalik muna tayo? Ha?
Para hindi tayo malata. Para hindi tayo malata.
Yaya, bakit po?
Hoy, anong ginagawa niyo dito?
Ay! Shh! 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 Huwag ka maingay! Shh!
Ha?
Huwag ka maingay.
Bakit? Anong nangyari?
Eh kasi, Mirna, itatakas ko na yung anak ko eh.
Ha?
Ano, tutulungan mo ba si Malu?
Ewan, bahala kayo dyan.
Hoy!
Oh, sandali, sandali, Mirna, Mirna.
Sige, ako na rin ang bahala kay ma'am na magsumbong kung bakit mabilis maubos ang kanyang pabango, pati na ang kanyang lipstick.
Ikaw? Eh, ano bang gagawin ko?
Landiin mo si Jess, ilayo mo siya sa gate.
Ano? Ayoko! Hindi ko naman type yun, no? Huh?
Ay, naku, sandali, Mirna. Mirna, nakikiusap ako. Sige na, sige na, sige na.
Eh, di ba dapat si Glo ang gumawa nun?
Sira ka pala eh. Siya nga ang kontrabida dito.
Ano? Ha?
O sige. Pero dalian niyo ang pagtakas, ha? Hindi ko masisikmura itong gagawin ko to. Dalian niyo, ha?
Oo, salamat ha. Dali.
Yaya, bakit po?
Shh! Sandali.
Ano dyan?
Diyan lang kayo, ha? Hintayin niyo yung senyas ko. Hi, Jess!
Oh, Mirna, anong ginagawa mo rito?
Naku, gising ka pa rin pala. Kasing init-init dun sa kwarto namin. Tingnan mo, oh.
Oh?
Pawis na pawis ako. Halika, tingnan mo, oh.
Ano?
Ayan, oh.
Pawisan ka.
Buti nga, gising ka pa rin. Naku, pinagpapawisan ka rin ata, ah. Naku, doon na lang kaya tayo doon, oh.
Hindi. Talaga? O sige. Buti pa doon nga tayo.
Doon din tayo magkwentuhan. Halika.
Halika na. Dali. Dalian niyo. Bilisan niyo. Yun! Bakit? Kusina! Ha? Naku, okay, dali.
Jess!
Ano yun?
Naku, Jess!
Diyos ko, ano ba yun?
Ba't mo ako iniwan? Ano ba yan?
Hoy! Baba!
Hoy!
Baba kayo dyan!
Ikaw talagang babae ka. Halika nga dito. Bumaba ka nga.
Oh, si Glo pala.
Halika, halika, halika. Pati ikaw dito. Halika nga dito. Bumaba kayo dyan.
Pambihira.
Ang kakapal ng mukha nyo. Naku, ikaw babae ka.
Ano ba?
Kung saan-saan ka nagpapaano at kung kani-kanino.
Eh bakit ba nakikialam ka, ha?
Naku, ang landi mo talaga.
Sus, ano ba to?
Ako malandi?
Ikaw naman, Didoy. Ha?
Eh bakit si Jess
Kung saan-saan nyo naman
Tumigil ka dyan!
nilalandi mo?
ginagawa.
Ha?
Lucy!
Paano kayo ngayon yan?
Ano ba? Hindi na kayo nahiya. Ang kapal ng mukha nyo.
Masyadong mahilig.
Naku, isusumbong kita kay Sir.
Anong ako?
Isusumbong ko kayo.
Kapal mo!
Naku, Jess, ipasok mo na nga yung dalawang yan. Hindi na kayo
Naku,
Oh, tama na yan!
nahiya.
Ikaw, ah!
Pasok!
Pumasok nga kayo sa loob!
ano bang gagawin natin?
Pumasok ka na! Sir!
Ano ba? May araw ka rin!
Pahamak talaga yung siglo, kahit kailan.
Bitawan mo nga ako! Ito ko yung babaeng yan!
Landi!
Ah, mas malandi ka!
Bastos!
Mas bastos ka! Ano ka ba? Kaya pinabitawan mo ako eh!
Ano?
Ano?
Naku, mukhang hindi yata natin pwedeng ituloy ngayon.
No.
Gising na gising na si Jess eh. Naku, yan kasi siglo. Napakalandi.
Ano pa?
Teka muna.
Ha? May naghihintay na si Nando sa labas.
Malu, bale, may iba pa namang araw.
Yaya, hindi na ba tayo tutuloy?
Saka na lang natin ituloy ulit. Pasok mo muna si Marco sa kanyang kwarto para hindi tayo mahalata, ha? Di bale, may iba pa namang araw.
Mirna, salamat sa tulong mo, ha?
Huwag ka mag-alala. Susubukan natin ulit.
Sige na. Magpahinga ka na, ha?
Diyos ko, may bagyo yata. Ako ang ulan, lakas. Mirna, sarado mo lahat ng bintana sa sala.
Aha.
Kain na.
Oy, Rose, ikaw sa itaas. Malu, ba't di ka kumakain?